Kahapon ata may nakita ko, nagmumukbang sa Mang Inasal. Ay, ina.
As in video, content creator mukbang.
Nakita mo pala. Di ata, parang rising lang yun. Talagang binubulat-lat niya pa yung manok, tapos chicken oil, gano'n. Tapos makikita mo yung setting sa Mang Inasal. Ay, parang nito ni Kuya, nasa Mang Inasal gago. Nag-vlog siya sa Mang Inasal.
So may mga close-up shots yun, gano'n.
Meron, nakakausap talaga. Nakatuwa ako. May hinanap kami sa, nag-grocery kami somewhere. Nag-Mang Inasal kami.
First hand experience to.
Personal experience. Hindi ko alam kung maiirita ako o matatawa ako sa kanila.
Mm.
May nag-dine in.
Mm.
Yung nag-dine in is sobrang ano nila, sobrang akala mo family, ano? Yung table etiquette nila sobrang taas ng standard.
Pang fine dining.
Pang fine dining yung aura nila ng pamilya nila.
Mm.
Bale, walang father figure dito.
Mm.
So, nanay, tapos mga anak na babae.
Mm.
Tapos, oh, actually, puro babae yun. Tapos, edi syempre, makita mo yung typical Mang Inasal na table na hindi pa tapos ibas.
Ah.
Basa out. May mga kanin-kanin.
Ah.
Mga ganun.
Ah.
Oo nga! <laughs> Sabi ko sa'yo talaga. Nasa nasa kaate. <laughs> Parang. Tapos yung mga bata kasi, yung mga,
Pero hindi naman nagde-demand na level. Arte lang.
arte na, kuya, can you please, ganun, ganun.
Arte. Ah, may art, may ano, may demand.
Actually, parang demand na rin yun. Kasi nangihina yun, nagpapalinis eh.
Oo.
Pero,
Pero hindi naman degrading na demand.
hindi naman. Pero makikita mo talaga yung, oh, ganun-ganun ng kanin-kanin mo. Pak!
Pero for the content.
Hindi naman. Parang feeling ko, nawala na sila ng choice na kakainan ng medyo madami-dami. Ganun.
Mm.
Tapos yun, makikita mo talaga like, mga ganun, pipitik pa ng kanin. May pitik-pitik pa ng kanin. Tapos, nasan po ba kayo? Parang ganun. Nasa, ano po kasi kayo? Parang mali ata kayo ng resto na kinainan. Nakatawa talaga ako nun.
Pero basta hindi siya for the content ah. Walang camera, walang ano.
Hindi. Wala. Tapos yung, makikita mo talaga yung family nila parang medyo high-end eh. Kasi ang puputi ng mga bata, gano'n.
O baka naman ano, may nakatagong camera. Mga pang-prank.
Hindi. Talagang ano,
Talaga seryoso sila. <laughs>
normal rich family siguro.
Baka ano, bagong experience sa kanila yung Mang Inasal.
Hindi, feeling ko siguro. Or baka sobrang
Sawa na sila sa Wolfgang, no, na pangit daw yung lasa ng steak sa Wolfgang.
germaphobe. Eh,
So, nag-ano sila, nagbaba.
nagambagan. <laughs> Uy, uy.
<laughs>
<laughs> Nagambagan po sila.
Pero yun yung germaphobe.
Germaphobe kasi nga, like, ganun-ganun ng mga tissue.
Baka naman kalat phobe yun.
Nung nakikita ko nga siya, parang ikaw yung nakikita ko. Like, putang ina net. Oo.
Ba't ako?
Hindi, parang minsan nakikita ko, putang ina ito, parang ano, ang okay naman na ito.
Bakit? Ano? Ano? Germaphobe ako?
Oo, kaya, hindi ka ba germaphobe?
Hindi, ewan ko sa'yo.
Hindi, parang before, nakikita ko na gano'n. Na parang pagkain mo like gano'n.
What?
Ito na yung kwento ko.
Ano ang kwento mo?
Nag-OJT ako before sa Mang Inasal. Somewhere here, ano, Pateros.
Wait, OJT.
OJT.
Hindi siya part-time job, hindi siya...
OJT.
Ano ginawa mo?
Dalawa kasi yung OJT nung, ano kami, nung college kami. On hand. Ano on hand? Ano on hand? Hands on? Ay, ano ba?
Hands-on experience.
Hindi, dalawa yun eh. Dalawa yung term eh. Isang managerial, isang, nakalimutan ko isang term.
Supervisorial?
Hindi, isang managerial.
Ano, foreman? <laughs>
Foreman. Four.
Four.
<laughs> Pabale po four.
<laughs>
Sa inom kami four. Pero yun, yung una ko sa Mang Inasal. Parang ano siya, crew, as a crew. Trainee.
Anong crew to? Sa cashier? Sa bus?
Depende. Dapat ikot-ikot ka, gano'n.
O sa ano? So, ang kunwaring ano, nagbabas ka, hindi ka lang nagbabas forever. Parang gano'n.
Hindi, pero yun yung pinaka-favorite ko.
Rotation. Ang pagbas?
Bus. Oo, gago. Sobrang dali. Pak, pak, pak.
May ano, parang may Olympics nga nung pagbabas eh.
Oo nga, gago.
May timer.
Before. Putang ina mo, satisfying yung nanonood akong ganun. Like, pak, pak, pak. Tapos,
So may sistema. Ano ang uunahin sa pagbabas?
masistema. Maalala ko ah.
Oh, nandiyan ka na, nasa mesa ka na. Dala mo na yung ano, yung tub.
Tray, oo, yung tray.
Hindi, tub yun.
Taba yun? Ah, malalim eh.
Oo.
Una, putang ina. <laughs>
Ano yung una? Sa totoo nagtrabaho ka.
I-ano mo lang, i-kunin mo lang yung mga utensils. Parang ano, ayusin mo lang.
Sasalansan mo.
Oo. Utensils, tapos yung mga plates. Yan, hiwa-hiwalay mo yan. Pagdikit-dikit mo yan. Tapos, ayan, linis, laglag mo lahat ng, hindi naman lahat, kung nakalagay yung rice dun sa may plates, mga tira-tirang kanin, mga mumo yung tawag, tapon mo na dun sa may tub mo. Tapos, oo, na madumi.
May ano yun, may separate na compartment.
Oo.
Mga leftover food.
Tapos, oo, doon mo siya lalagay. Tapos, yung mga nalinis mo na na plates, may sariling lalagyan din yun, oo.
Compartment.
Tapos, ano, ayan, mga plate, ay mga, ano, utensils. Yan. Tapos, syempre, may mga tira-tira pa rin sa plate.
Saka yung punas na sa mesa.
Before pa, ay after yan. So, may mga tulo ng chicken oil, mga ganyan. <laughs> Alam mo bakit paborito kong bus out? Pag nagsiserve ako, putang ina, ang tagal ko mag-serve.
Bakit?
Tapos, lagi ako na natatapunan ng pagkain. Kasi may ganyan sila, yung mga ganyan-ganyan. Tapos serve mo.
Ah, tinuturo yun.
Oo, tinuturo. Tsaka mabilis din talaga. Pero pwede namang kamay.
Kasi iniikot.
Hindi naman.
Ano nga? Anong significance nung hand sign nyo?
Parang,
Anong jutsu yan?
at pag ganyan, kaya mo na siyang i-handle lahat kung ano man yung lalagay. Kaya mo siya i-balance.
Okay.
Siguro para na sa mga level 99 na mga inasal, ano, employee.
Pero pag bago ka, ganun.
Pwedeng ganyan. Hindi, actually hindi rin. Ganun talaga. Dalawang kamay.
Ah, okay. Tapos?
Hindi talaga advisable. Kasi may tendency may laman ka na baso yung ano mo, matatapon talaga.
Meron ako isang beses.
So, ang recommended nila ito.
Pro na yan. Pro level na yan.
De, pero kumbaga nga, ang laki nung advantage nito kapag na-master mo.
Oo, pro level na yan.
Okay.
So yun, meron isang beses na nag-dining ako. Dining na position. Ano, unang beses ko nilabas yung, alam mo yung, anong tawag doon? Saging con yelo ata. Basta nasa mahabang, ano, nasa mahabang baso. Pahaba siya na baso. Ah, gulo, sagot gulaman nila.
Panghalo-halo? Oh.
Dalawang ganon.
Oh.
Ay, dalawang ganon. Tapos unang beses nilabas ko.
Mm.
Malapit na ako sa may, ano, sa may customer. Natapon ko. Adi, gawa ulit bago.
Di ba hindi puno yun?
Puno, puno, puno.
Punong-puno?
Puno. Tapos balik ulit ako. Puta, natapon ko ulit.
Puta.
Tapos ano, adi nagalit yung mga kasama ko, nagalit yung customer.
Oh, matuwa yun.
Kaya mas pinili ko na bus out talaga yung paborito.
Kasi less prone ka sa pagkakamali kasi maglilinis ka na lang naman.
Actually, hindi din. Hindi mo pipiliin kasi ibang posisyon. Sumunod naman na pinaka-ayaw ko, yung nag-iihaw ng manok.
Mm.
Gago. Sobrang hell talaga yung nag-iihaw ng manok. Dalawang palapag, dalawang floor yung ihawan.
Mm.
Isa naka-forward sa'yo, yung isa nasa taas.
Mm.
Sabi ko sa'yo, pag kukunin mo yung sa taas, nasa ilalim may nagbabaga.
Mm.
Ang init niya.
Walang gloves, walang ano.
May gloves naman, pero ramdam mo yan.
Yung telang gloves na pang baking.
Kahit gago, tumatagos talaga.
Tumatagos.
Kaya shoutout sa mga ano, mang inasal employee.
May scam kami ni Bani dyan nun.
Anong scam mo? Baka ma-discover.
Ito, shoutout din sa inyo Mang Inasal sa Ayala MRT <laughs> Station.
Ayala MRT. Oh, okay.
Ito yung mga Iran.
Before ba yan?
Ah?
Parang wala nang, ay, ano dun. Parang wala nang, ay, mang inasal dun. Jollibee na.
Di ko alam. Whatever. Ano yun? <laughs> Ito yung mga era na nakakapitong kanin pa ako.
Gago, totoo yan.
Ngayon talaga isang kanin. No. Fuck off.
Iba na, no?
Yun nga. So, ang pinaka-scam, dahil na-mention mo yung pag-iihaw, tayo nyo kasi minamadali nyo yung manok.
Si Gigi ganyan din daw eh. Pitong kanan daw. Oh.
So, laging medium rare yung gitna. <laughs> Di kain. Alam namin hilaw, pero ngangatain muna or ano, ngangatain ni Bane o hihiwalayin ko na yung mga part na luto.
Ah, okay.
Tapos saka kami magre-reklamo, hilaw pa po. Eh, ang tendency nun, yun pa yung era na ang Mang Inasal hindi pa owned ng Jollibee.
Hindi pa, okay. Eh, masarap talaga, no? Ngayon, hindi mo naramdaman yung tamis ng chicken eh.
Ano nga, dahil hindi pa ano, hindi pa garapalan nga, kasi nga, kung owned na ng Jollibee, mas systematic yung approach nila sa fast food. Kung Jollibee ngayon ang may-ari ng Mang Inasal, kapag ginawa mo na ipapabalik mo yung hilaw na manok, basta mapakita mo lang hilaw, isasalang ulit nila <laughs> sa ihawan.
Lulutuin na. Ha.
Ganon.
Actually, bawal yun eh.
Pero noon, nung hindi pa owned ng Jollibee ang Mang Inasal, papalitan nila ng buong manok.
Papalitan nila ba?
<laughs> So ikaw, nakuha mo na yung part na luto, tapos irereklamo mo lang na hilaw, papalitan nila.
Actually. Gusto mo? Lulutuin lang naman nila ulit yun.
Scam. Kaya nakakapito rin ako nung siguro na ano, scam.
Legit. Pero yun, sa panahon, ay nga, comparing yung chicken before ng Mang Inasal versus ngayon, layo.
Doon.
Wala na, hindi na siya matamis.